Maligayang pagdating dito sa Storyland T V. Ating ipagpatuloy ang kwento nating may pamagat na, Ang Hardin ni Lola Basyang. Gabi na nang makauwi ang ama ni Maria. Hindi na ito nakasabay sa kanilang hapunan. Pinuntahan naman niya ang kanyang anak na si Maria upang kamustahin ito. Anak, bakit hindi ka pa natutulog? Balita ko, pumasyal ka sa hardin ng iyong Lola Basyang, kamusta naman ang iyong araw? Ang nakangiting tanong ng ama ni Maria. Itay, magandang gabi po, masaya po ang aking araw dahil nakapunta po ulit ako sa hardin ni Lola Basyang, ang gaganda po ng mga bulaklak. Pansin ko nga anak na masaya ang iyong araw at binabasa mo ang libro tungkol sa mga bulaklak. Ang sabi ng ama ni Maria. Opo itay, ang daming bulaklak tupad ng rosas, sampagita, gumamela at iba pa. Maliban po sa mga bulaklak itay, madami din pong ibang mga halaman at puno. Ang masayang kwento ni Maria. Ano naman ang mga puno na nandoon anak? Ang tanong ng ama ni Maria. Meron pong puno ng mangga, makopa, akasya, nyog, santol, bayabas at madami pa po, ang sabi ni Maria. Natutuwa akong malaman na buhay ang mga manggang aming itinanim noon, ang nakangiting sabi ng ama ni Maria. Talaga po itay, kayo ang nagtanim ng mga mangga. Oo anak, yun ang kauna-unahang punong mangga sa hardin ng iyong Lola Basyang. Tinulungan namin siya ng iyong lola sa pagtatanim ng mga iba't ibang klase ng puno. Matagal na akong hindi nakapunta doon. Nais ko ding makita ang mga ibang itinanim namin noon. Alam mo ba anak, kay tamis ng mga mangga at napakalaki ng mga bunga nito. At alam mo ba anak, ang mga puno ng nyog na aming itinanim ay bigay mismo ng iyong lola sa iyong Lola Basyang. Ang masayang pagbabahagi ng ama ni Maria. Nanlaki naman ang mga mata ni Maria sa kanyang nalaman. Talaga po itay? Ang tanong ni Maria. Oo anak, nagmula pa sa probinsya ang mga nyog, pati na rin ang makopa, ang dagdag na sabi ng ama ni Maria. Natutuwa akong malaman itay, na bahagi po kayo ng hardin ni Lola Basyang, sana ay matikman ko din ang mga manggati iba pa. Ang sabi ni Maria. Oo naman anak, sigurado akong bibigyan ka ng Lola Basyang mo. Mula sa simpleng pagtatanim niya ng mga rosas, sampagita at gumamela ay unti-unting nadagdagan ang kanyang mga tanim na bulaklak, hanggang sa unti-unti siyang nagtanim ng mga puno. Kay bilis ng panahon at tuluyan na ngang napaganda ng iyong Lola Basyang ang kanyang hardin. Napakahusay talaga niya sa mga halaman. Ang masayang sabi ng ama ni Maria.
Tama po kayo itay, at may mga iba't ibang hugis at disenyo ang makikita sa kanyang hardin. Meron din pong mga upuan at mesa. Meron din pong maliit na tulay at sa ibaba ay tanaw ang mga maliliit na isda na may iba't ibang mga kulay, ang pagbabahagi naman ni Maria. Ganun ba anak? Matagal na akong hindi nakapasyal doon, dalawin natin ang iyong Lola Basyang sa susunod, ang sabi ng ama ni Maria. Masayang sumagot naman si Maria. Anak, gumagabi na, ang mabuti pa ay matulog ka na. Opo itay. Matutulog na po ako, ang magalang na sagot ni Maria. At dyan na nagtatapos ang ating kwentong may pamagat na, Ang Hardin ni Lola Basyang, hanggang sa susunod nating kwentuhan. Salamat.